So yun mga parts, update tayo sa ginagawa ko. Yan. So nag-decide na rin kami na tanggalin yung wheel bearing dito sa front tire o sa gulong nga sa harapan mga parts. Kailangan din namin na ganit na rin yung wheel bearing dito mga parts. So parehas na papalitan. At di ko alam yung may-ari kung nakabili na or nakahanap na ng pamalit yan sa wheel bearing nga mga parts. Tapos, so yun mga parts, tapos yung isang sa left side ng front suspension, yan, tinanggal ko na yung fork oil at hindi ko na alam kung makahanap na yung may-ari nito na pamalit na fork oil. Yan. Kasi meron daw siyang alam eh, no? Tapos dumating na yung in-order ko sa online. Yan. Ito mga parts, yung outer tube. At nakabili na rin kami ng oil seal nito mga parts, saka kinabit ko na rin. At hindi ko na napakita. So ito yung pinaka ano niya, pinaka code niya. Yan. So legit naman to mga parts. Sa malayong ka lang na order sa may kapan. Yan, nikabit ko na yung dust seal saka yung oil seal sa loob. Yan. So ito ngayon yung gagawin ko. Wala lang, di ko lang kung paano ikakabit to kasi wala ako nung ano mga parts, yung fourteen millimeter na Allen type, mahaba. Pero try ko pa rin kabit, gagamitan ko na lang ng, ng lumang axle. Yun. So yun mga parts, try ko siyang buuhin. Try kong gamitin to. Medyo bilog na to eh. <laughs> Sa axle to nung dati kong motor eh, sa Wave one two five. Ito. Ito kasi yung sukat dito eh. Ayan o. Gamitan ko lang siguro ng ano, ng gat para ma-twist mo siya o maikot mo. Ayan. So sa pagbubuo nito, wala rin naman na bago dito. Ayan o, ito yung sa pinakailalim. Yun. Pasok nyo yung ano, yung spring. Pasok ng ganun. Ayan, pag nakalabas siya sa kabila. Yan. Tapos ito, pasok nyo dito. Ayan. Pasok na yan. Pasok nyo na to.
Yan. Tapos ito, huwag niyo kakalimutan yung pinaka-washer na copper kasi yun ang pinaka magsisilyado sa kanya. Kailangan ko pala ng alin. So gagamitan ko lang siya ng ano, sa gato, hihigpitan ko para mahigpitan ko siya. So ayun mga parts yung gato. <laughs> Yan. Ipit ko lang siya dito. Ipit ko siya. Maganda rin pala mga parts, may ano, may gato na ganito. Kaso lang hindi siya nakapix. Yan, goods na yan. Ang size nga pala nito, fourteen. O yung kapit siya. Oh. So ngayon, higpitan. Saktong higpit lang dito, hindi kailangan na sobrang puwersa talaga. One. <clears throat> Oh, okay na yan. Yun. So yun mga parts. Sa pagpapatuloy at may nakuha ng ano, fork oil na gagamitin. At <clears throat> hindi ko sure dito sa fork oil na gagamitin na dala ng may-ari. Ito, Mang Tomas. <laughs> Di, ang sabi niya sa akin, langis daw to ng sa mga hydraulic, mga ganyan. Uh, ang viscosity niya parang sixty-eight. sixty-eight yata yung viscosity niya. Hindi ko, Telu o Telus. Telu, basta. Ganun yung ano, sabi, pagkakasabi niya sa akin eh. So, gagamitin ko siya ngayon. Na try, try natin kung magiging maganda rin yung play ng suspension niya. So, ayun. Ang M L na ilalagay ko dito, one hundred. At bahala na. Hindi naman tayo, hindi naman tayo professional sa mga ganito eh. Para sa akin kasi, pagdating sa, sa suspension, nagkakatalo talaga sa fork oil na nilalagay. Wala namang masama kung susubukan. Sana maging maganda rin yung play nito para magpapakuha ulit ako sa kanya. Sa ano niya daw to eh, sa, doon sa trabaho niya. Ito daw yung ginagamit nila pagdating sa mga machine. Ayan, anong klaseng machine.
At mukha namang maganda. Mukha naman siyang maayos. Oh. Mukhang swabe naman yung play niya. Ang ayaw ko lang kasi sa suspension mga parts, yung pag once na lubak ka, masyadong mabilis yung pagbalik nung suspension. Hindi rin maganda yun. Maganda kahit paano may konting-konting delay lang. Hindi naman natin kailangan ng sobrang tigas na suspension. Yung mga matigas na suspension sa ano yun eh. Mga pan-racing. Yan, kabit ko na yung spring. Yung malilit na gap. Standard na pangkabit pag, pag kinakabit ko. Yung iba kasi binabaliktad yan. Okay na yan. Yung isa. Yan, goods na yung mga parts. So yun mga parts, dito naman tayo sa wheel bearing. Ito yung nakakuha niya na bearing. Ito yung S K F. Hindi ko kung saan, alam, hindi ko alam kung saan yari <laughs> yan. Pero mukha naman siya maganda. Nga lang, selyado magkabila oh. Kasi sa mga ganitong mga bearing mga parts, ano to? Hindi to, tawag doon ko, kakarapot lang yung grasa nito. So maglalagay tayo ng grasa. Hindi ko lang paano buksan to eh, pero ita-try. Kasi itong isa, nabaklas ko na. Ayan. Kakarapot yung grasa niya sa loob. So yun mga pards, hindi naman to tutorial.
May problema ang mga parts, may nakita akong problema. Yung sa rotor disc niya, hindi pantay. Hindi pantay yung ano niya. Yung ikot niya mga parts. Sa impact din siguro to ng ano eh. Scratch eh. Ano mapapansin niyo mga parts oh. Since na pantay na yung ano natin, yung ehe, pantay na yung ehe niyan eh. Hindi ko napansin yung rotor disc, may gewang. Ayan oh. Kasi kung ang problema dyan yung ehe, hindi iikot ng gulong na ganyan kaswabe yan. So yun. Yun pa ang problema. So anong gagawin? Baklas ulit. So yun, at may napansin pa pala akong problema sa mags. Although hindi naman siya ganun apektado talaga yung gulong. May konting ano siya, konting bingkong kung mapapansin nyo. Ayan o. Yun. Wala akong kita sa camera. Ayun. Yung banda doon, makikita nyo banda doon. Ah, paikutin ko. Yun. Yan. So kung saan yon, nilagyan ko na ng arrow. Ito na yung arrow nilagyan ko. Ito. Yan, umangat siya banda dito. Pero yung pagdating naman dito sa pinaka-sensor ng A B S, itong disc na to, wala namang problema dyan, pantay naman yan. So yung rotor disc lang talaga nagkaroon ng ano, ng problema.
So ayun mga pards, tinigil ko muna yung gawa ko kasi parang walang magiging patutunguhan yung gawa ko dyan ngayon. So importante, nakabit ko na yung front shock suspension, nalagyan ko na rin ng fork oil, napagpalit na rin ng bearing sa front wheel, yan. So naging problema, yung disc plate o yung rotor disc nga para sa preno mga pards. So yun, minessage ko muna yung may-ari, sabi gagawan daw ng paraan. Sabi ko naman kahit siguro mga aftermarket na lang muna siguro yung ipalit doon sa pinaka-display sa harapan mga parts. Kasi yung mga genuine o genuine parts may price talaga eh. Naman kasi ganun din kadali yung perang gagastusin dito eh, no? Yan, ang pinakamalaking ang magastos niya dito ay sa mga pairings na nabasag. Ayun, yung mga nandun mga parts. Yun, yung mga yun. Pali-, palitin yung lahat ng pairings na nandyan eh. Kasi nawala na yung mga ngipin yan. So yun. So yun lang ang nagawa ko. At least sa front suspension, goods na yan. Tapos medyo nilinisan ko na rin yung chassis. Yan. So yun lang siguro for today mga parts. Salamat!